Magandang araw ulit mga bossing, EMILCUSTOMZ here, and ito, meron tayo itong uh, Nmax version two from uh, Sorsogon. Okay, so ang problem po nito is charging. So nalulobat siya, hindi nagkakarga yung uh, baterya. Kaya meron din siyang uh, check engine dito. Ayan, nakita niyo. Ayan. Okay. So, eleven point four kasi nga nag-travel pa siya ng malayo. Bali, chinarge lang yung battery para makapunta dito. Sabi ko para subukan natin i-troubleshoot. Okay, so galing na po ito. Uh, pina-troubleshoot na. Um, sinaksak na nila sa computer at ang lumabas na error is P zero five six three. Hindi ako nagkakamali. Yan. So, ang katumbas niyan sa mga Nmax version one is error forty-six kapag hindi nagkakarga yung baterya. So, pag may abnormality sa charging, yan yung nalabas. Either uh, uh, not charging or overcharge. Okay? So, ang naging hatol sa kanya dun sa unang uh, pinatignan is E C U. Okay? Napakamahal ng E C U. Umaandar naman siya, yun nga lang hindi nagkakarga. So, sabi ko, um, tignan muna natin. Kaya pinapunta ko dito sa shop. So, yung owner si Sir. <laughs> Yan. Ngayon, ah, uh, yung socket na galing sa stator daw is napalitan na. So, hindi ko na yun uh, tinignan kanina. Tapos daw yung C K P. Kaya makita nyo, may uh, meron na rin siyang C K P sensor dito. Ayan. Okay. So, napalitan na yung C K P sensor. Pero hindi pa rin siya nag-charge. Okay. So, yun nga. Sabi nila E C U yung problema. Ngayon ako naman, nagdududa ako sa E C U. Okay. Kasi sabi ko, bihira naman mangyari na masiraan ng uh, charging tapos E C U yung cause. Or E C U yung naging dahilan. Okay. Possible na maging dahilan yung E C U, pero pwede pa natin tignan yung ibang mga bagay kasi maraming pwedeng pagsimulan yung uh, ganyan na error. Okay? Ngayon, ito makita nyo nakabukas, tapos meron ditong uh, dalawang uh, dalawang relay. Actually, nakatanggal na yung isa. Okay, babalik muna natin, no? Uh, pause ko yung video, balik ko yung, yung relay para makita nyo yung original na setup dito sa unahan. Okay, so ayan. Uh, tinanggal ko na. Uh, meron kayong Nmax, makita nyo yan na magkatabi dito. Ayan, sa unahan. Okay. Kanina kasi meron ding nakaharang na relay dito, yung uh, dalawang relay sa, I think sa ilaw to, okay, or sa busina. Basta may, meron dalawang relay na nakapatong dyan, naka-strap. So tinanggal ko muna sa pagkakastrap para ma-access natin yung relay. Ngayon, ito papakita ko sa inyo yung problema. Start natin. Ayan. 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 Kung makita nyo, hindi siya nagkakarga. Not charging siya. Okay. So, explain ko kung ano yung uh, possible na nangyari dito. Okay. Kung hindi sira yung E C U, kasi ang pinagdududahan ko is yung uh, relay. Okay. So, off natin. Explain ko lang.
Ito. So, ito yung relay natin. Okay. Ayan. Ngayon, ito kasing relay na to, ang trabaho nito is for, uh, di ba yung mga ganitong unit is naka smart motor generator or A C gen yung tawag ng iba. Okay. Ibig sabihin, yung stator niya, yun na rin yung kanyang starter. At malaki yung ginagampanan nitong relay na to. Okay, five pins yan, lima yung paa. Ang purpose niya is, kapag nag-i-start ka, okay, gumagana tong relay na to, or papaganahin niyo yung start, yung, tama, yung starting mo, okay? So, gagana yung starter. At a certain R P M, after maka-start, okay, pag na-reach na yung, halimbawa, one thousand five hundred or one six, ganyan, to one eight R P M, mag-engage naman to, gagana naman yung charging, okay? Dito sa relay na to, hindi siya nag-i-engage, okay? Ibig sabihin, hindi nagpa-function ng maayos tong relay na to, kaya nangyayari, hindi siya nag-charge ng maayos. Alright? Ngayon, paano ba ito nasisira? Ang mga relay, bihirang-bihira naman siya masira. Pero ito, may nakita akong dahilan. Ayan. Merong sugat sa dulo. Ayan kung nakikita nyo yan. Ayan, no? Okay. So, yung sugat na yan, pwedeng napasok ng tubig. Ang naging cause naman yan is, nung uh, nag-wiring kasi ng kanyang uh, accessories, itong isang relay na to, hindi naman sinasadya siguro ng installer, hindi naman naisip, no? Dito nakatali, tumatama dito sa relay. So, nabutas yung relay, tapos pinasok ng tubig, at ngayon hindi na siya nagpa-function. Okay, ang naging uh, next is nag-error na. Alright? Okay. Paano ko na-verify yung diagnosis ko? Okay, meron kasing uh, relay itong uh, Aerox, which is same sa relay na ginagamit ito. Simple lang. Kinuha ko yung relay, sinalpak ko dito, and pag-testing namin kanina, gumana siya. And right now, papakita ko sa inyo na gumagana na po yung charging kasi bumili ako ng pang-replace na relay. Okay, so yung nabili ko actually is hindi siya kaparehas na kaparehas one hundred percent nung uh, original. Mas maliit kasi yung original. Nabili ko mas malaki. Okay, pwede naman kasi ito. Yan, sa auto supply. Basta same pin out. So, susubukan lang natin, no? Isasalpak natin. Tapos titingnan natin kung magkakarga na siya. Okay? So, lagay ko lang, ha. Ito. So, same pin out naman yan. Yan, salpak natin siya. Tapos, subukan kong i-start. Yan, eleven point four. Yan.
Ayun, nakita nyo. Tumaas na siya sa thirteen point five. Okay? Bumababa nga lang siya kasi nga medyo na-drain yung battery. Malayo pa yung pinanggalingan niya eh. I think isang oras pa boss yung biyahe? forty-five minutes yung biyahe. Ayan. So ngayon, ayan, nag-charge siya. I-rev natin. Nag-activate yung T C S. I-off ko lang yung T C S ha, para makita nyo. Ayan. Oh. Alright. Ayan. Doon tayo sa voltage. Voltage. Ayan, battery. Ayan, nag-reach na siya ng thirteen point six. So basically, nagkakarga na. Ang gagawin na lang natin is i-delete natin tong uh, check engine dito and good to go na to. Okay? Dito naman, sa relay na pinalit natin, i-secure na lang natin siya ng strap. Okay? Kasi right now, wala tayong makuha na pamalit dito. Nag-check na rin kami sa malapit na dealership. Wala daw. Nag-check na rin si customer. Yung may-ari, nag-check na siya. Wala din siya nakuha ganito. So, ang ito na lang, galing sa auto supply yung ginawa natin. Anyway, heavy duty yan. Sa mga may sasakyan, alam nila yung brand niya na Mitsuba. Alright, so pinalitan natin yung relay and right now, nag-charge na siya. Okay? So, nakasave tayo sa E C U kasi kung bumili ng E C U, that's around ten thousand or more, mga ten thousand. Ganito, keyless pa naman to, no? So, mas mahal yung E C U nito. I think nasa ten to twelve thousand kung hindi ako nagkakamali. Ayan, nag-charge na siya ngayon. Alright. So, I hope nakatulong yung short vlog natin, no, na kapag mayroong ganyang problema, check muna natin lahat ng devices na pwedeng related sa charging. So, ito, nag-share ako sa inyo kasi baka lang ma-encounter nyo rin, no, na itong relay na to is maging pasaway din sa mga motor ng customer nyo. Eh, bago kayo maghanap ng ibang uh, pyesa, mas mahal yung E C U eh. So, doon muna tayo sa mas mura. Basic muna tayo. Okay? So, I hope nakatulong tong vlog. This is EMILCUSTOMZ. God bless po sa inyong lahat. Ride safe and peace.